Okay na po mga paps. Okay na po yung transaction natin dito sa video. Matagal ko na pong pinapangarap na magkaroon nito. Nasa Taiwan pa lang. Good morning mga paps. Magluluto po tayo ng saging. Oras po ngayon ay 4:30 a.m. Pang breakfast po ni Aya. Kasi araw po naman din ngayon may pasok sa school. Madilim pa yung kapaligiran. Ipiprito po natin to. Pero bago natin iprito, balatan po muna natin. Oo, na ano na. Hinog na siya. Binili namin ito ni Mama Ryan panglaga. Eh, na-over. Hindi naman sa over. Ano siya yung hindi na pwede panlaga. Painit na po tayo ng mantika sa kawali. Mainit na po yung mantika natin na nilagay. Ilagay naman natin yung ating banana, saba. Hindi na po natin lagyan ng sugar. Tanging ito lang pong saging. Luto na mga paps. Hanguin na po natin. Para may breakfast po tayo. Paliguan naman po natin si Lucky mga paps. Kasi ginamit po natin ng malayuan. Ayan, tuyuin naman natin ngayon. Maliwanag na po yung paligiran. Atin namang punasan ng basahan. Tuyuin. Ayan, breakfast na po mga paps. Ito na po yung pinirito natin saging. Nakapag-breakfast na po kami at ngayon naman ihatid natin si Aya sa school. Naka-uniform na po siya, kompleto na. Laking-laki na oh. Damulag na. Ayan, damulag. Alam mo yung damulag? Ito na po yung kanyang mga gamit sa school. Ayan, bag. Ayan, bagong ligo si Lucky.
Okay, nandito na tayo sa school ni Aya. Maya ulit lunch. Lunch ah. Okay, tara. Uwi na po tayo. Nahatid na natin si Aya. Ayan, mag-8 na po mga paps. 8 a.m. ng umaga. Araw po ng Monday. At ngayon pupunta po tayo ng BDO. May ayusin po tayo. Nakaligo na rin po ako. Tara, drive po tayo. Drive. Saktong dating natin doon 8 a.m. na. Ayan o. <laughs> Larga. Sige. Singitan na singitan mga paps. Okay. <laughs> Haba ng traffic. Wala pang daan dito. Daan po muna. Thank you. Nandito na po tayo sa BDO.
Okay. Pasok tayo sa loob. Okay na po mga paps. Okay na po yung transaction natin dito sa video. At uwi na po tayo. Nakahinga na po tayo ng maluwag. Naging okay na po yung problema natin. Pumunta po tayo dito gawa ng yung ano natin, yung sahod po natin sa ating pinagkakitaan sa social media is na-delay po siya. Hindi po pumasok at ngayon okay na po. Uwi na po tayo sa bahay. Problem solved na po tayo. Okay. Ayan, okay na. Nandito na po tayo sa bahay. Okay. Punta tayo ngayon mga paps sa SM Dagupan. Bibili po tayo ng mic na gagamitin natin sa ating pag nagra-rides po tayo. Kasi yung gamit po natin na mic na ito. Ayan, yung gamit po na ito is kapag medyo mahangin po ay masakit po sa tainga. Kasi yung ginagamit po natin na mic ay medyo masakit po sa tainga. Salamat po tayo. Ito po kapag nagbabiyahe tayo, medyo masakit po sa tainga pag mahangin. Kasi nagra-rides po tayo, nagda-drive. Kaya ngayon, punta po tayo ng SM Dagupan. Tingin po tayo ng mic para sa ating vlogging camera. Nandito na po tayo sa Dagupan at malapit na po tayo sa SM. Sana pong baha dito. Tuyot na. Ayan. Mga bakas na lang. Nandito, baha pa dito. Sa may inaakyatan. Dito sa may Victory Liner. Marami pong din makaakyat doon. Mahirapan. Hirap umakyat. Putik. Hirap, hirap. May bato tayo sa may bato sa paa natin. Ayan, nandito na po tayo sa ano, sa SM Dagupan. Ayan. Tanggalin na po natin yung ano natin. Yung bato sa paa. Mga konti. Ah.
Entrance tayo, entrance. And Dagupan. Check, boss. Hindi na, okay na. Hindi na daw. Okay. Salamat. Ang Dagupan, sana meron po ditong wireless mic na makita natin. DJI po. Marami na agad na nakapasok dito. Mabibilad na naman si Lucky. Dito naman tayo sa bungad. Okay, tara let's. Pasok na po tayo sa loob. Nandun na si Lucky. Atin na i-park. Kailangan natin bilisan kasi susunduin pa po natin si Aya. 11:30, kailangan makabili tayo agad. Entrance. Nandito na po tayo sa loob ng SM Dagupan. Sana meron dito. Pag wala, tingin po tayo sa SM Rosales. Ayan, nandito na tayo sa DJI. Tingin tayo ng mic. Yun. Meron po sila dito. Ayan, may wireless mic sila. Ayan. Ano na natin si Sir, yung bantay. Sir! Kuha akong mic. Meron sila dito. Finally. Oh, meron silang mini puro. Magkano kaya itong mini 4? Ah, 40,000. Malayo pong abot nito. Sulit na sulit. Ito, 55. Yung drone po ito. 28 naman to. Ito yung nilalagay po sa mata. Avatar.
Ito yung Neo, 10,700. Itong maganda oh. Yung Mini 4. Malayo na rin ko maabot yan. Dati drone binili ko dito. Ngayon mic naman.
Oo, sir.
Yan.
Try na natin, sir. Unbox mo na.
Try natin. Yan.
Receiver, transmitter, charging case, pouch. Tapos yung clip, meron din adapter pang Type-C.
Okay.
Tapos yung balahibong pusa.
Balahibong pusa. <laughs> Unboxing.
Basta yung drone nyo, sir.
Okay na. Hindi ko na pinadala sa Makati. Meron sa SM Rosales.
Oo.
Naka 4,000 din pagpapayos. Mahal din.
Mahal?
Mahal. Nasa 1 week din inayos. Ayun oh. Ganyan pala itsura niya. Ayun, may pouch.
May pouch para hindi nyo na mawala, sir.
Ah. Waterproof siya. Ah, hindi.
Balahibong pusa.
<laughs> Balahibong pusa.
Tapos yung mga ano kung ilalagay nyo sa mga camera ata to, sir.
Ah.
Yung malalaki.
Wireless mic. Kahit pala umuulan ano, pwede magamit. Kahit nasa naglalangoy, pwede rin. Kasi naka-bluetooth siya.
Pero huwag nyo ilubog, sir, ah, syempre.
Ah, ayan. Ah. Yan siya.
Try na natin, sir, dun sa wire. Pa-try na lang, sir.
Ito yung mic, no? Yan, resibo, resibo, bayaran na. Okay na, kahit umuulan na po tayo mag-drive.
Libre na ba, sir?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, alin?
Yung papatry. Magkano bili nyo dun, sir? Dun sa mic nyo na una.
6.
6K din.
Kailang type C, kinukunik siya.
Hindi nyo na kayo agad dumiretso dito, sir.
Hindi, sa Taiwan pa yun eh.
Ay, yun lang. Nauna pala yun.
Yun. Yan, salamat kay sir. Bit-bit na natin yung ating binili. Yan, salamat sir ah.
Thank you, sir.
Sa ulitin.
Okay po, sir.
Okay na at bit-bit na natin yung pakay po natin. At ngayon, sunduin naman natin si Aya. Kailangan natin bilisan yung pagdadrive kasi mag-11 na. Bayaran muna natin yung ating parking fee. Parking ni Lucky. Ah, thank you Lord. Bayad tayo parking fee. Ay, limot ko pa yung plate number ko. Okay na, nabayaran na po natin yung ating parking fee. Drive na po tayo pa uwi. Kailangan maabutan natin si Aya. Uwi na po tayo. Na maabutan na po natin si Aya sa kanyang out kasi yan, 10:43. Matraffic pa naman ngayon.
Ngayon, okay na po yung sounds natin. Kahit umuulan na, makapag-vlog na tayo. Ay, ito pala. Baliktad. <laughs> Salamat po. Diretso na po tayo Malasiqui. Kaya lang traffic. Atik na yan. Hindi yata tayo abot sa out ni Aya. Gawa nito. Mga ganyang sitwasyon. Grabe traffic to mga paps. Hindi na natin maabutan si Aya sa out niya. Traffic overload. Hello, hello. Try nga natin kung ngungo pa yung boses natin dito. Oh. Tumatakbo din tayo ngayon ng mahangin. Test mic, test mic. Hindi na po natin maabutan si Aya. 11:20 na. Traffic po kasi. Kung di traffic, sana nandun na po tayo. Nga, try natin yung malakas na hangin habang nagda-drive. Tingnan natin kung ngungo pa tayo. Yan, takbo nga na tayo, 60. Try, try, try. Takbo 80. Test natin yung mic. Ito yung dream kong mic. DJI. Matagal ko na pong pinapangarap na magkaroon nito. Nasa Taiwan pa lang.
Nalaglag niya yung sombrero niya. Bigyan natin kay kuya. Sana maabutan natin. Uy, nalaglag din. <laughs> Wala din. Wala na. Kaya pa yata natin sunduin si Aya. Kasi 11:32. Nag-out sila minsan 11:40. Diretso po tayo ng school nila. Tingnan natin kung out na nila. Diretso na po tayo sa school ni Aya. Malapit na po tayo sa school nila. Nandito na. Sana nandito pa siya. Tingnan natin. Out na nila. Ang dami. Hindi tayo makapasok. Ayan si Aya, sakto. Ah! Sakto yung dating natin kay Aya. Eh. Yeah. Sakto yung dating natin. Sakto kay Aya. Ayan, nasundo na po natin si Aya. Sakto po yung dating natin. Pauwi na po kami sa bahay. Ayan. Nandito na po tayo sa bahay. Andyan. Naihatid na natin mga paps sa school si Aya, 12:30. At ngayon, nandito na po ulit tayo sa bahay. At papakita ko po sa inyo yung nabili nating mic. Ayan. Ito yung ating DJI mic, yung ating matagal ng Pinaplano-plano bilhin yung ating pangarap na mic. Dati kasi yung mic natin na ginagamit is masakit po sa tainga kapag medyo mabilis po tayo nagpapatakbo. Ito po, natry na natin kanina. Yan, okay na okay po siya. Ini-test ko na po pagdating dito. Tara, buksan po natin. Kanina nabuksan na po ito sa SM. Ini-demo po sa ating paano po gamitin. At nandito po tayo sa bahay para ipakita po ulit sa inyo yung mga ibang pang laman. Ayan, tara. Ayan. Meron siyang pouch. Hindi ko alam kung waterproof po ito. Ayan, meron siyang mga adapter. May type C na USB. Tapos yan, merong connector. Pang malaki ang camera daw po ito. Ito yung mga plastic kanina. Pakali pa rin. Tapos ito yung tinatawag ko na balahibong pusa. Pang cover po sa hangin. Bali apat po siya. Isang puti na pares, tapos isang itim na pares din. Tapos ito na yung ating pinapangarap dati. At ang kagandahan dito mga paps, diretso charger na po siya. Pag nilagay mo siya dito, parang power bank po siya. Pag ini-charge mo to ng full charge, may karga siya dito. Parang power bank. Tapos kapag lobat po yung ating wireless mic saka yung ating receiver o yung adapter, tapos yung receiver, pag lobat na, isasalpak lang po natin dito, tapos magcha-charge na po siya. Ayan. Naka-open po yung ilaw nila kapag ini-open natin itong kanyang pinakang pintuan. Ayan. Meron po dito na, ito yung receiver. Ayan, receiver po siya. Pag cellphone daw po gagamitin natin, pwede po itong gamitin, pinakang receiver. Ilalagay po natin yung USB. Ba, madulas ah. Hindi ko matanggal. Ah, yun na po, hindi ko po matanggal. Hindi ko mahila. Ayan, receiver. Tapos ito yung transmitter. Bali dalawa po sila. Yan ang cute niya. Tapos meron siyang magnet. Ayan. Mamagnet siya. Tapos meron siyang clip na rin siya.
Yan. At hindi na po natin kailangan tanggalin po yung ano, itong katulad ng ginagamit po natin dati na mic. Yan, hindi na po natin kailangan tanggalin to. Yan, para ikabit po dito yung Type-C na pang receiver. Yan, papakita ko po sa inyo yung dating ginagamit po natin. Kaya tanggal natin to para mai-connect dito. Ito po yung ginagamit natin dati na wireless mic saka yung receiver. Yan. Ito po yung kanya receiver. Lalagay po natin dito yung Type-C. Yan, ganyan po natin. Open po natin yung mic. Yan. Yan. Ganun po siya. Tapos magko-connect na po yung ating sound sa video. Hindi po katulad nito ng ating bagong DJI wireless mic na di na po natin kailangan itong isalpak yung Type-C dito. Sa ngayon, kahit umuulan, magagamit po natin to. Hindi po katulad nito, kapag umuulan, itatago po natin. Tapos, tatakpan po natin ito. Kaya lang, wala na po tayong mic nun. Kaya pangit na po audio natin kapag umuulan na. Ito po, wireless mic po talaga siya. Kukunik lang po natin via Bluetooth, parang Bluetooth po siya. Kukunik lang po natin dito, tapos yun na, pwede na. Tapos, lalagay po natin sa ating kapote or kung saan po sa hindi po mababasa ay ating wireless mic. Yan. Diretso po ating pag-uusap, diretso po ating pag-rides habang nagda-drive kahit po umuulan. Tapos kahit po humahangin, is clear po yung boses. Maganda po yung boses kanina. Pinakinggan ko na po kanina yung boses ng ating pagda-drive. Tapos clear na clear na po yung boses natin. Yan. Napakaganda po. Sulit na sulit po yung ating pagbili dito. Yan. Tapos, babiyahe po tayo pupunta ng Quezon Province, magra-rides. Yan. Bali ang ano daw tinatagal ng baterya nito is nasa 11 hours. Okay, papunta ng Quezon Province nasa 9 hours. Sulit na sulit po. Magagamit natin. Pero di po natin ma-straight na 11 hours na magagamit to. Siyempre, papahinga din tayo. Yan. Ayan, yun lang po. Yan, magagamit po natin to. At masabi ko, hindi masasayang ang pera natin dito kasi magagamit po natin. Hindi po katulad nito na may Type-C, kapag maulan is useless po ito. Kaya salamat po doon sa wireless mic nito. Ilang taon din natin nagamit. May bago na tayong mga kasama yung aking dream na mic. Nabili na po natin ngayon. Okay.
Yan, at big shout out kay Sir Primo Gasmi ng Nueva Ecija. Pumunta pa po siya dito sa bahay para madalaw po sana ako. Kaya lang kahapon nasa Baguio po ako. Nag-rides po. Pasensya na po kung hindi niyo po ako naabutan dito. Marami pa po namang next time. At sa sunod po, Paps, oh sir, mag ano po kayo, mag-message po kayo sa akin sa Facebook page para mapaghandaan ko po yung pagpunta niyo po dito. At nandito po ako. At lagi na po ako ngayon nagra-rides. Kaya sa mga pupunta po dito, mag-message po muna kayo sa akin kasi minsan po may pinupuntahan po ako medyo malalayo. Muli po, maraming salamat po kay Sir Primo, yan, ng Nueva Ecija. Yan, shout out po sa iyo at sa pamilya niyo po. Yan, from Nueva Ecija, nagbiyahe pa po siya dito sa Malasiqui. Medyo malayo din po yon. Yan. At shout out po sa lahat, sa mga viewers po ni Papa Ryan at ni Aya Vlog. Ni Aya Vlog. Yan, shout out po. God bless po sa atin lahat. Bye-bye.